Oh my God! Meron, sabi ko sa iyo eh. Hi ka muna dito. Go! Eto na guys. Punta kami ng C C F. Uwi na yata. Sana hindi umulan. Medyo madilim yung lalapit na. Pero sana hindi umulan. Isusuot na tayo? Wala yan, wala. Medyo madilim na. Sana wala lang. Sana wala. Ang daming H P G dito. Ay, hindi pala H P G. Yung mga kababayan. Ano lang tayo, chill ride. Pero pag dito ka nagdadrive, parang hindi ka mag-chill dito eh. Kaya natin nauulan. Meron tayong kapote, kompleto tayo sa kapote. Kaya lang, ayan na. Medyo masikipan na to. Masikipan na naman oh. Dito. Tingin tayo sa karam na. Nandito lang sila tumingin. Uy, ganda na aeroplano. Oh, sheesh. Ah, malakas ang ulan na to. Kapote ka na, babe. Tara. Dito na tayo magkapote. Dito na tayo magkapote. Kakapote na kami. <laughs> Ako na. Eh, ito yung airplane, guys. Dito. Dito ba dito? Landingan ng aeroplano dito sa side eh. Nagkakapote din yung mga kasama natin dito. Inagapan na namin. Medyo sobrang dilim pala. Hindi pala medyo lang. Sobrang dilim yung dadaanan namin. So, okay ka na? Ah, tara. Tara. Kaya mo na. Tara. Uh, na, medyo naambo na, naambo na. Naulan. <laughs> Naulan na. Nandito pala kami sa ano, Heritage. <laughs> Naulan na ng malakas. Ayan na. Nasabi ko. Mambo na. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Babe, lagay muna sa ano, sa bag. Lakas ng ulan.
Dito, traffic, aray ko. Aray ko. Traffic. Aray ko, malalaki sila guys. Uh, apaw. Kaya pa, babe? Oo, tara. Wala kaming magagawa eh. Wala naman, wala kaming magagawa. We have to do this. Eh, maapaw na oh. Wala kaming choice. Yeah, mamagic tayo. Aray ko. Nasa sa gulong yan. Ha? Aray ko. Shit. Nakidlat kita. Ah. Ayusin mo yung helmet mo. Ha? I-flip mo muna.
Yung jacket na lang isusuot ko mamaya.
Ah, sige, sige. Tara. Go. Go. Oh, kita mo yung baha. Yan na mataas na baha. Ayan na! Pasig na! Wala kaming madadaanan na. Wala tayong choice. Dito tayo dito. Ah, hindi tayo. Arco City na. Ayun na. Paano tayo magpapas dyan? Ah, dito na tayo sa side. Eto, dito sa side. Ha? Gago. Kaya. Kailang mataas na doon, babe. Oo. Dito na tayo. Hindi kaya. Dito na tayo. Ayun o. Balik na tayo. Ito na, ang ano, ang ilog kasi. <laughs> Huwag mag-alala, kalma ka lang. Ha? Ikot tayo dito. Hindi tayo bahala, Lord. Gusto namin. Oh my God. Thank you, Lord. So, nag, nakapag-reroute na kami. Ito na yung C C F, guys.
Sir, pwede ba doon?
Parking?
Apo. Ah, sa dulo, sa dulo. Yo, nandito na kami. Basa lang kami, kaya magpapatuyo muna kami. Alright guys, nakapagpalit na kami. Inabot man kami ng malakas na ulan, pero ayos lang. Nandito na kami, sisimba na kami.
Parang naunang mga aral, yung holiness at saka yung wrath of God. Di ba? Minsan kasi ang pagmamahal, sabi ng Bible sa First Corinthians chapter thirteen verse six, does not love unrighteousness, but
Nandito na kami. Basa.
Rocky part of our marriage.
love. Allow Father God use cells that are good and healthy. Aga-aga, bumangon siya. Alam niyo kung anong ginawa? At dahil sa kanyang, napag, na kanyang nasaksihan, siya mismo ay sumuko rin sa Panginoon Kristo. Pero yung babatlaro niyo sa basketball court. At isipin
Tapos na yung service. Yay! Pupunta tayo sa, sa bookstore. May bookstore dito na maganda. Ayan, meron po sila ditong cafeteria. Oo, oh, ang daming tao. Tara. Cup of tea. <laughs> Madaming tao. <laughs> Oh, hawakan mo na to. Tara na. Tama ba? Hmm, may super pa dyan. Jesus! Bili tayo isa. <laughs> Or, bili tayo isa. Bibili na tayo nito. Sa sasakyan. Shout out. <laughs> Thank you, sir. <laughs> Bili tayo. Sure. Nakapag-prepare na kami. Nawala na yung ulan, hindi na hindi na madilim. So, back to ano na kami, outfit. Diretso na kami ng market market, doon na kami kakain, then magde-date na kami bago kami umuwi. Bye-bye! And Pasig. So yan, ito yung kaninang hindi madaanan, no? Ngayon, nawala na yung, <laughs> nawala na yung baha. Dito tayo lumiko. Diyan, diyan yung sobrang ano, sobrang grabe yung baha. Pero kanina lang yun. <laughs> Dito kami kanina. <laughs> Yung sobrang baha, ayun. <laughs> Ah, wait talaga. Dapat kasi yung daan natin dyan sa taas. Dito sa overpass na to. Nagkamali ako ng liko. Dito na tayo sa baba. <laughs> Dire-diretso pa tayo. Wow!
Ha?
Gutom ka na.
Bakit?
Dala akong chocolate.
Naks.
Ah.
Ngangay umpa. Mamaya na.
Ay bakit? Bawal kaya kumain sa ano kanina?
O, tara na, tara na. Let's go. Wow, nandito na kami sa ano? San?
Market, market.
Sa market market. Kung saan ang market ay nagdadalwa. <laughs> Market market eh.
Hindi, may inspiration kasi yon. Kasi pangmasa siya, pang Pinoy. Di ba? O, kagaya mo, pangalan mo John. Di ba pag mga Pinoy, inuulit? John, John, ganon.
Diyan, diyan.
Dito, market, market, market. O,
Ay, may nagtutugtog. Wow. Dito tayo dumaan. Wow. Wala akong pambigay. <laughs> Wala akong pambigay.
video-video ka dyan.
Mamaya. Pasok na tayo. Isama natin. Saan tayo punta? Merong natsyempo namin, may spit. Favorite mo ba yan?
Hindi naman masyado, pero may ano yan sa Batangas.
Meron sa Batangas?
Oo, sa F P C.
Eh, dito libre. <laughs> Eh, tahimik dito. Dito, nandito kami sa Metro Department Store. At ang ating, ang ating hinahunting ay Duralite.
Bawal dito mag-vlog kasi. Duralite.
Kasi basa yun. Dinala niya ako dito sa baba kasi may magagandang bag.
Baby, anong bibilhin mo? White or black? Black.
Hindi black. Ito na, may nakuha na siya.
Oo, tara na.
Wow.
Pwede itong pumasok, guys.
<laughs> Pamasok. Sa ano ka gam? Toms?
Mang Inasal, ikaw talaga.
<laughs> Mang inasal. Ito tayong pumasok.
Babe.
Akala mo estudyante. <laughs> Rubber ang
Kasi pagkaulan.
rubber ang ano.
No, black. At least black.
Oh, sige na, sige na, panalo ka na. Hahanap naman tayo ng akin. Mga panlalaki na yan. Malalaman mong mga panlalaki yan pag mga appliances na kagaya ng T V, ayan. <laughs> Panlalaki yan, boy.
Dali na, makikinig pa ako dun sa spit.
Wow. Dahil ano magandang kulay? Ano magandang kulay? Ito na lang. May gray. one nine nine.
Gray.
<laughs> Ito na lang. Mabait.
Hindi, pumili ka na ng size mo. Babe naman.
Nasa may size na ito. May free fit nga pa.
Bibili pa sana kami.
<laughs> Oh. Toothbrush. <laughs> Ganda naman ang B G C sa gabi, oh. Mga building yan, guys. Oh, yan, oh. Mahal ko. Mahal ko. Oh.
Maganda.
<laughs> Maganda. <laughs> Maaliwalas na yung suot mo.
Yeah.
Ito naman yung suot namin. Wow. Ano yung order mo?
Huwag mo na pa kayo sisi.
Sisig. Dito lang kami sa food court. Tipid. <laughs> Sa Oxygen naman kami. Ang dami namin ikutan, oh. Oh. Wow. Ikot-ikot lang tayo. Hanap tayo ng magagandang pamorma. Hmm. Dali. Uh, <laughs> ano, ano, dali. Skating. Oh.
We?
Mag-skating daw siya.
Lima.
Dali.
<laughs> Lima.
Dalawa lang. Ah, dali na. Awan. Oh, oh. <laughs> Oh, isa pa, isa pa. Skating. Wala. <laughs> Ano yun? Ano yun?
<laughs> Hindi ko maiikot eh.
Ano yun? May patusok.
<laughs> Alam mo, wala, dalawa lang.
Nagawa ang sarili mong style.
Dapat lima. Para ganado.
Akala niyo tapos na ang aming pag-iikot? Hindi pa.
Paano mo pa ba yan?
Nandito pa kami sa supermarket. Supermarket. Ah, tagal. Nesel, oh. Pagod na siya.
B A R, makita niyo.
Si Hazel. Nag-skating, skating pa siya.
Walang jump po, wala.
Uh, walang champola, so nag-Dairy Queen na lang kami bago kami umuwi.
Greetings are ano. Nagulat ako ng buhok tapos umulan.
Oo, bumagyo.
Nabasa.
Kita nyo ba kanina? <laughs> Ganda-gandang tirik na tirik yung araw, biglang baha.
Biglang bumagyo.
Customer Bea, wow. Wow. Oh. Gagano niya ate. Ako guys. Wow. Yun guys, isa na namang date ang natapos. Kahit mareklamo ito.
Akala ko nagbabay ka na dyan sa vlog mo.
At, at ay, hindi pa. Ito nga yung aking exit. Tapos na yung aming date. Pauwi na kami. Nagmamadali na siya. So, yun. Bye-bye. Pauwi na kami. Sabi ko pauwi na tayo. Sabi ko pauwi na. Sabi ko pauwi na. <laughs>